Hello guys. Ayan, mag-beauty tips tayo. Char. Alam niyo, ito lang nilagay ko. Sa gabi. Ba't naiba yung kulay? So, ito, ano yan? Uh, plantar warts. Tinanggal ko. Inanuhan ko na pinaso. Pinaso ko. Ayan, nangitim. Aray ko, nangati ako. Sa gabi lang to. Ay, sa uma, pati sa umaga. Tapos umaga, nag sa sunscreen ako. So, ito ay one hundred percent na aloe vera. Tapos, ang ginagawa ko, pag may time ako ang ganyan. So, itong video na to, walang, walang filter yan guys ha. Kasi, ayan, nakikita yung mga nunal ko. Kaya, ganyan talaga yung tunay na balat ko. O, kasi kita, kita yan o. Kung mag-filter ako, mukha akong papel. Alam niyo yon? Minsan nagpi-filter ako, mukha akong papel. Yung parang walang dugo. Kaya hindi maganda yung maputi. Filter. So, ito. So, ito yung ginanahan ako ngayon eh. Ma- mag-roll on. <laughs> So, ito lang yan. Very organic. Wala akong pinapahid sa mukha kong iba. So, ganyan lang. Ito, ito yung sikreto ng hukpulan ng matanda. <laughs> So, ganyan lang. Ayan. Dapat daw ganyan. Ayan. So, bili na kayo ng ganito. <laughs> Nagpo-promote. So, ayun. Pero sa totoo lang guys, mas maganda pa yung kamay ko kaysa mukha ko. <laughs> So, kaganunin. Kasi expose lagi yung ating face. So, dapat alagaan din natin yung face. So, ayan lang siya guys. Tapos, nagmo-moisturize ako. So, yan lang.
Ah. O yung mga panga-panga natin dyan, baka naman mawala. <laughs> Kasi ako guys, mapanga. Yun nga lang, pag payat ako, na-emphasize ngayon yung panga ko. So, ayan. Ganyan lang ang aking ginagawa. Minsan, inunahan ako mag-vlog eh. So, ayan, ano na siya. Tuyo na, electric fan kasi ako. So, ayan. So, sana all kamay na lang yung mukha ko. Kasi, sa personal, maganda talaga yung balat ng kamay ko kaysa pagmumukha ko. So, diba? So, ayan lang siya. Ano ba to siya? Hindi ko alam eh. Bigay sa akin to ni Cordapian Vlog. Pa pang ganun daw siya eh. Ganyan. Mayroon pa to isa. Pero di ko naman masyado ginagamit. Ano lang, paminsan-minsan. Maganda daw to sa ating face. So, ayan lang. Very organic. Wala na akong ibang lalagay. Pag winter, mayroon akong nilalagay. Kasi ano, um, ano ba, dry masyado yung aking mukha. Ayun naman, summer na. Ayan. Bye-bye.